Part 4 tayo. Labas na kami mga kaibigan. Kain muna tayo. Uy, bakit ayaw? Sa auto?
Where shall we go now?
Ay, kala ko hindi na kami pinapalabas eh. Okay. Ayan guys, ganun lang kasimple in order namin. May in-order ka pa?
Wala na ito.
Eh, yan lang. Nag-snacks lang kasi kami ngayon dito. Ayan guys, yung mga matatanda dito guys, walang tambay. So, imagine nyo yung mga edad nila, matatanda na sila. Binigyan sila ng gobyerno ng work para ma-exercise yung katawan nila.
Tapos maraming program.
Hindi sila stay at home kasi kaya binigyan sila na ano para hindi ba sila ano magtambay lang tapos ang katawan nila pangit kasi pag nakatambay eh.
Maraming program.
So may pulos pa rin sa atin, wala.
Grabe, pulos
Andyan na sa mga ano, <laughs> andyan na sa mga gilid-gilid, nagmaritisan na.
Oh no!
Ay ko. So maganda yung ano nila dito.
Dito maraming program.
May mga program sila.
Yan ang mga bakante.
So binibigyan sila ng mga ano, oh, tingnan mo, oh, matatanda na yan, binigyan ng trabaho.
Tigulang.
So ayos.
Dito tayo sa
Itong gusto kong payong bilhin ga para doon sa ano, kainan banda kay Irene, dapat may ganan para ano ba?
Doon yun. Di yan pwede dito kasi mahaba.
Oh, snacks muna tayo mga kaibigan kasi medyo magutom na.
Saan tayo dito?
Wow, dito na lang.
Dito muna tayo.
Oh, dito kami upo.
탄산 들어가는 거예요. 탄산수.
Hindi tayong maghiga-higa dito. Makita. Tapos ilagay mo na dun balik.
Or dito ta. Ayun, may view.
Saan? Oh, doon. Dito? Dito? Dito na lang.
Dito kasi. Yan, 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 yan.
Ayan na.
Yan. Yan ang nagdara sa biya.
Ayan.
Pangit kasi doon ang nakikita doon.
Kita ko ulo?
Ay, pagkay, ano, kay masamad na. Mahapdi. Masamad na.
Pangit yung pisto ko, marap. <laughs> Yung dahon yan. Babay ka nakaganyan ko. Guys, kain muna tayo dito. Kami kumain sa ano, social na restaurant camping. <laughs> Dito kami, oh, di ba? May mga lights siya. Ang ganda din ng pagkagawa dito. Bigay attraction yung lights nila. Kita kayo doon. Sa loob na daw sa kuha.
Ayan ang tissue. Yung brown.
Ah, ito?
Ayun, lagay ko sa bag.
Kapag siya sa kayo. Kain ko na itong basura ko dito. May basura ba dito? Wala. Wala na. Wala na.
Kapag ano, pag
Ano ito na? Kuha ka na. Wala pa. Ako din kuhaan. Kuhaan ko muna.
눈 뜨면 눈부신 아침 햇살과 모닝콜로 너와 시작하는 하루, 마치 내 인생의 포커스가 지금에 맞춰진 걸까? 따뜻한 모닝커피의 향기가
Ayun guys, ganun lang kasimple in order namin. May in-order ka pa?
날 기대하게 만드는
Wala na. Eh, yan lang. Nag-snacks lang kasi kami ngayon dito kasi ano, nag-breakfast na kami.
오늘은 또 어떻게 지낼까?
Kaya ito lang muna. So, snacks tayo mga kaibigan.
너를 바라만 보고 있어도 좋아.
Right, thank you so much guys for watching. Ang sarap ng snack namin. So, kita-kits tayo muli for the next video dito lang sa Mel Duran Channel. And see you next time. God bless you.
Say that I'm psychotic, but then you like it like that.